Para, pasakay sa biyaheng walang may batid. Paupo sa may harapan, sa may gilid. Marami mang nakatitig sa paligid. Sagasaan natin lahat ng babalakid. Isawalang bahala, mga utak makitid. Hayaan lang sila, huwag magpapatid. Paabot, pasuyo ng bayad kahit wala ng sukli. Nais lang naman sa tahanay makauwi. Kung saan payapa, walang tama at mali. Kung saan malayang makabigkas at makatili. Sa mata man ng iba'y parang nakatali, sa aming mga matay, sa isa't isa lamang nais manatili. Hawak, humawak ka sa bawat pagpreno, lalo na't kapag masyadong nagmamadali ang mundo. Hawakan ang kamay at isandal sa akin ang ulo, pababagalin natin ang oras na tumatakbo. Pumikit ka at ipagsawalang bahala ang gulo. Hindi ako bababa kung di ka kasama, mahal ko. Derecho, wala na tayong iba pang lilikuan. Hindi na tayo maliligaw sa kaliwa o kanan. Isang mahaba at nakakapagod man ang daraanan, titiyakin kong di tayo patungo sa kawalan. Dahil mawalan man tayo ng pamasahe sa daan, abutin man ng malakas na bagyo at maanggihan, yayakapin pa rin kita at patuloy na tatabihan. Saan? Kahit saan man tayo makarating at makababa, biyahe man natin ay maikli o mahaba, basta't ikaw ang aking kasakasama, panatag ang aking loob sa tuwi-tuwi na, dahil marami man tayong bagaheng daladala, pagtulungan nating pagaanin para sa bawat isa. Baka maya-maya ay maglaho rin ang mga agam-agam, naway tangayin ng hangin lahat ng dinaramdam, pag-ibig para sa iyo kailan may di ko malam, ang isuko ka ang tanging hindi ko inaasam. Puso mo lamang ang nais palaging makapanayam, kamatayan lamang ang tangi nating paalam. Kaya sana sa dulo ng biyahe ay tayo pa rin dalawa. Tapos ay bababa tayo sa paraisong tayo ang lumikha. Isang lugar kung saan malayo tayo sa panghuhusga. Isang kahariang puno ng pag-ibig dahil sa ating pag-iisa. Kaya, pakiusap, huwag ka na munang papara. Tabihan muna natin ang isa't isa dito sa biyahe nating dalawa.
Mga dahilan di mauubos kahit kailan. Ngayon at bukas, ikaw ang tanging Lansangan.